Good day mga ka-J T sa Kalam, at ito umagang umaga po, kahit po maulan tayo sumimple po ng ride kasi hindi pa po tayo pinagpapawisan, ilang araw na. At ilang araw na po nag-uulan. At shoutout nga pala po kay Ate Aton at kay Ate Sana na siya na nagtitinda. At dumaan po tayo dito sa resort namin mga ka-J T. At ayan si Ate Iska, Tol Marlen, nakatambay naman sa kabila. At ito po, uh, dumaan po ako sa resort namin. Dito po naliligo sila ng hubo pa rito nung bata pa, pero ngayon hindi na po pwede. At ayan, maliwanag na maliwanag po yung aming uh, resort mga ka-J T. At ayan, uh, palabas lang po ako dyan mga ka-J T. Tapos nakita niyo naman po makulimlim yung uh, kalangitan. At uh, ayan, sana all, medyo payat na mga ka-J T. Konting-konti na lang po at uh, maabot ko na yung tamang sukat. At si Pisang Abu, kumabay po si Pisang Abu. At uh, nadaanan ko po siya dyan. Tapos nadaanan ko rin po dyan ang kumpare ko napakakisig, si Paring Hari. Nakita niyo naman po yan. Lagi po nagyayaya. Ayan po, ayan, kumaway po. Si Paring Hari Luna po yan. Ayan po yung kumpare ko napakakisig. Lagi po nagyayaya ng ride. Hanggang ngayon, di pa kami nakakapag-ride. Mag two twenty twenty-five na mga ka-J T. Ah, joke lang po. Kumpare ko po yan. Tapos yung isang naka-tricycle po, si Pinsan Abu. Mga nabiyahe po yun. Tapos yung kumparing Hari ko po, ayun, mga uh, legit agent po yan dito. Diyan no, pwede po kayo magpa-reserve dyan. At uh, depende lang po sa i-contact nyo sa kanila mga ka-J T. Habang nag-aantay po ako ng umaga dyan kung uulan o hindi, siyempre nung medyo six thirty na na hindi naman po umulan, uh, rumide na po ako, pero basang-basa po yung kalsada mga ka-J T. Ingat-ingat na lang po tayo dyan, at wala pa po ako na anong sagasang traffic dyan, pero marami na po mga estudyante mga ka-J T. At dinaanan ko po dyan yung Baga Manila, ang dami po mga estudyanteng nag-aantay doon kasi pagdating po sa may bagong kalsada ay medyo nag-uulan. Ito kahabaan po ng Pansulto uh, mga ka-J T. Papunta po ng Bitanya to at uh, dire-diretso lang po tayo dyan. Nakita nyo naman po yung mga establishmento, pero nakikita ko po yung haring araw na medyo nagpapakita po ng magandang uh, simulain, pero <laughs> hindi po nagtuloy yan mga ka-J T. Sumama rin po ang pana- panahon. At ayan mga ka-J T, uh, paikot-ikot lang po tayo dyan. At uh, mga kasakalam, yung kinunan ko po yun ay si Ate Gigi. Uh, inaanak po ni nanay at ni tatay sa Salyon, ang asawa po dati ni Kuya. At ngayon ay siyempre, uh, balo na at meron na po siyang, uh, alam niyo na po yon uh, mga ka-J T. Kababata ko po yung kanyang kinakasama po at uh, yun ay love na love ko yung kababata kong yon. Ala, nagka-diabetes po. Uh, sa mga taga-Pansol po, kilala po yun kung sino yung kababata kong yon. At dito po, dire-diretso lang po tayo mga ka-J T. At uh, wala pa pong ambon dito pero basa po yung kalsada. At after ko po makalampas po ng bagong kalsada, medyo nag-uulan na po pero hindi naman po ganun kalakas ang ulan. Uh, dito po mga ka-J T, lagi nyo po nakikita sa video ko to at alam nyo naman po to kung anong kalsada to. Ayan, kagagawa lang po ng uh, espalto niyan. Tapos lahat po ng hanggang Calamba, medyo maganda na po yung kalsada. At uh, ulitin ko po, pagkabasa po or naulan sa Bukal, uh, mag-ingat po tayo doon sa may riles kasi nakatagilid po yung riles doon. Kaya pagka po may motor or bike na sumagasa doon o dumaan, mag-slide talaga kasi basa po. Ang bakal po kasi madulas dyan ang ano, ang goma. At ayan, shoutout po kay Master Ombin, uh, Norbin de Rosario, nakita ko po dyan. Tapos sabi ko, lalaro ako mamaya. May schedule kami. At ayun, sinenyasan niya po ako ng alas sais daw po. Uh, nakita niyo naman po yung kanyang lambatan, mga ka-J T. Uh, yan ang mga mababait kong kasapi. Tapos, uh, mamaya daw po may schedule kami alas sais nga. Ito, Baga Manila po yan mga ka-J T. I love Baga Manila. Ang daming po mga estudyante. Tapos si Kuya, uh, may nadaanan po ako dyan. Uh, sabi, Kuya, kunan mo naman ako ng video. Ayun, kinunan ko po siya. At ayan, yung matatapos na pong uh, establishmentong kainan. Alam nyo na po yung kulay na yan. Ayan, si Kuya. Ayan, uh, medyo nahiya siya. Dire-diretso lang po tayo. Dito, nakaramdam na po ako ng pagpatak ng ulan. Pero hindi naman po ganun kalakas. Uh, ambon-ambon lang po mga ka-J T. At syempre po, ilang araw na po tayo hindi pinagpapawisan. At uh, lagi po maulan. Ayan, medyo lumalakas na po yung ulan dito mga ka-J T. Pagkalampas po ng eight eighty pa at yung may arko ng bagong kalsada to Los Baños, uh, mga ka-J T. Basta ito po, boundaryhan po ito ng Calamba at Los Baños, Laguna. Uh, at uh, may dadaanan po tayo dito mga subdivision, uh, kainan. Tapos yung ginagawa pong kanal, uh, drainage, tapos ay magpakita po ang J T Sakalam at uh, nakita nyo naman po, pumapatak na po yung ulan. Uy, uy, sana all, medyo payat na mga ka-J T at lumampas lang po tayo dyan. At uh, syempre palingon-lingon po tayo kasi kakaliwa po tayo, baka tayo mahagip po ng mga motor. At uh, medyo malakas na po ang ulan dito, pero dire-diretso lang po tayo dahil hindi pa naman po ganun kalakasan. Basta nagbabahadyang uh, pag-ulan na po yan. Uh, doon po ako dumaan sa may Picard mga ka-J T. Nakita nyo naman po, uh, nandun lang po sa may parting pa Santa Cruz o San Pablo po yung kainitan at ano mga ka-J T. At ito po, pagkalampas ko po doon at uh, pumapanig na po tayo ng Picard. Nakita nyo naman po, masayang masaya po ako at may medyo uh, wala na po tayong pats ng konti. At uh, ayan na uh, mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan. At uh, meron po dyang ginagawang kalsada after po dun sa may paliguan dyan, uh, dating poso po, uh, ngayon ay deep well na. Uh, yun po yung kuha na ng tubig. Pagkakaalam ko po, naiinom po yun, tapos napapaliguan mga ka-J T. Marami po akong nakikitang estudyante doon. Ito po yung magandang spot dito. Marami rin po nagja-jogging dito. Nakita nyo naman po medyo basa-basa po, kaya po dahan-dahan lang po ako dyan mga ka-J T. At iikot lang po tayo dyan, hindi na po tayo pupunta ng L B kasi baka abutin po tayo ng ano, ng malakas na ulan. Ehem. Ehem, ehem lang po mga ka-J T. Tapos lunok-lunok lang po, medyo may lasa na po talaga mga ka-J T. Ayan, uh, after ko po makapanik at madadaan po ako sa may mga estudyante po dyan. Tapos uh, sila yung mga naghuhugas ng paa. Siguro maputik sa pinanggalingan nila. Nakita nyo po yan uh, mga ka-J T. Ayan po yung sinasabi ko, may mga tubig po dyan na pwedeng inumin at paliguan.
Uh, tapos ito po yung ano, yung diretsuhan na po ito, merong ginagawa pa pong kalsada rito. Uh, paunti-unti po pero nadadaanan na po. Ang bilis po ng pagkakagawa nito, nakita niyo po wala pang isang taon yan. Matatapos na po agad at ilang linggo lang ay nadadaanan. Ito po yung maganda rito mga ka-J T, hindi ho pinatatama-tama yung paggawa. Uh, wala pa isang linggo na pwede na hong daanan. Siguro quick dry po yung uh, sementong nilalagay nila at saka hindi po nakakaabala. Meron naman po mga tao nag-i-stop dito. Pababa na po ito na may papuntang ano ha, na basurahan ng Los Baños mga ka-J T. At iikot lang po tayo dito. Tapos doon po ako dadaan sa may campsite at nakita ko naman po sa campsite meron po mga nagka-camping, mga taga, Taguig mga ka-J T. Hindi ko alam kung anong distrito nila mga ka-J T, pero ang dami po nagka-camping kahit na ulan. Uh, puro ho sila taga Manila, Taguig. Ayun nga po mga ka-J T. Nakita nyo naman po yan. Uh, medyo mapag, uh, mapagbag, mapag anong kalangitan. At uh, mga ka-J T, maraming po lumampas sa akin dyan. Tapos ayan, pinago na po kami. Ayan po yung sinasabi ko na medyo ginagawa pa po itong parte na to. Pababa po ito ng tawag dito, basurahan. At after po doon sa ginagawang yon, syempre ito na po tayo, mag-aahon na po tayo. Ito po yung pinakamagaganit na ahonin dito sa Picard mga ka-J T na lagi ko pong inaahon ito. Nakita nyo naman po, napakaganda na ngayon ng, ano, ng tubo ng mga dahon-dahon. At ayan mga ka-J T, lunok-lunok lang, medyo pagod na at hingal-hingal na, medyo mata- kataasan po yan. At uh, napakaganda na po ng mga dahon-dahon ngayon ng mga puno. Naka- nakaka-recover na po ang Mount Makiling sa simula ng bagyong Kristine. At uh, ayan, panay po ang pakit ko dyan. Pero sway-sway lang po dyan at madulas po yung kalsada. Pero pagka po uh, ano naman ay okay naman po yan. Basta nahugasan na po ng tubig yung kalsada. Pero pag bagong basa pa lang po, medyo madulas po yan. At ingat-ingat po tayo sa lahat na gusto mag-ride dito at yung mga nagda-drive dito, yung mga dumadaan, lahat po dito. At uh, pagkatapos po niya mga ka-J T, medyo paganit na paganit na po yan. At may last na kurbada dyan na pinakamataas po. Alam po yan ng mga siklista at yung mga lagi nadaan dito. Ito po ay parte ho ng Los Baños. Mount Makiling din po ito mga ka-J T, itong pinapanik kong to sa mga gusto pong malaman kung ano to. Mount Makiling po. Tapos Jamboree po ito ang lulusutan dito. Tapos meron po akong nakita mga nagka-camping nga po mga ka-J T. At may nakita po akong tumirik dyan na L three. Uh, nasa gitna po. Tapos uh, napagbalik ko po, inihila na po yun ng mga kasama nila. At ayun nga po, hindi ko po alam kung bakit tumirik yun, uh, kung anong cause nun. Bago naman po yung L three, kakayanin niya po yan. At ayan mga ka-J T, pinakita ko po ulit, nakahasard siya. At nasa tabi lang po tayo, kita nyo naman po, uh, medyo hingal-hingal na tayo. At uh, napakataas po kasi niyan. Yan yung huling parte na, na pinakamataas dito po sa may papuntang Picard na papanik na Mount Makiling mga ka-J T. Sinamantala ko lang, sinamantala ko lang po talaga ang panahon na hindi masyado malakas ang ulan kasi ilang araw na po ako hindi nakaka-ride at uh, hindi ako pinapawisan. Masarap po kasi pinapawisan sa katawan, lalo't nag-exercise, hindi naman po makapag-jogging kasi po basa yung kalsada, tapos uh, malagkit po sa paa yan, tapos uh, ano, medyo madulas din po mag-jogging, pero pwede naman po mag-jogging, kaya lang po naulan mga ka-J T.
Lalo sa Mountain Peak, madulas po yan at uh, medyo malayo po kasi yung Los Baños kaya nagbike lang po tayo. At yung motor ko po eh, syempre ay takot sa putik. Ah, mga ka-J T, gusto nun, lagi lang nasa cover ng bahay. De, joke lang po. Dinamad lang po ako mag-jogging. Tapos uh, syempre gusto ko po mag-bike. Gawa ng stamina po. Gusto ko ma-stay yung stamina ko para pagka nag-long ride po ay hindi ako mahirapan. At after ko pong maahon dyan, ang susunod po dyan ay camp, uh, campsite na ng Jamboree mga ka-J T. At doon po, doon po ako dumaan sa may mga bahayan, sa may campsite, tapos sa may papunta pong kabilang kalsada at umikot lang po ako. Tapos ang papanik naman po uli ako papunta doon sa may Jamboree site, uh, Jamboree Hall mga ka-J T, Jamboree site tuloy. Sorry, tao lang po, nagkakamali po. At ayan, pagkaahon ko po dyan mga ka-J T, medyo banayad na po yan. Kaya lang medyo may kadulasan. Tapos uh, siyempre, alam niyo naman po yan, espaltado, medyo madulas po sa gulong yan. Okay lang po sa mga four wheels at motor yan kasi mabigat naman po yung kaha nila at saka may makina yon. Sa bike po, medyo madulas siya kaya ingat-ingat po tayo sa pagpreno, sa pagpidal at sa pagliko mga ka-J T. At after ko po dyan makaahon na yan, tapos sa uh, makaliko po dyan at uh, campsite na po at marami na po akong mga estudyante pina, camp, ano dyan, pina-A. At medyo nahihiya pero sabi na, kuya, kunan mo kami. Ayun nga, kinukunan ko sila mga ka-J T. Taga-Taguig po sila, makikita nyo po dyan, ang dami po nilang participant dyan uh, sa campsite ng Jamboree Los Baños mga ka-J T. At sa parting pong ito, medyo hingal-hingal na at pawis na pawis na po tayo. At ayan, napakaliwa po tayo, dito pa po tayo dumaan. Diyan ko po nakita ay nilalagay yung tarpaulin na kaya nalaman ko po na taga-Taguig sila mga ka-J T. Ayan, ang dami pong participant, ang dami po rin mga naghatid na magulang. Uh, hindi ko lang po alam kung private uh, school sila or public school. At ayan, ang dami nyo nakita nyo naman po, ang dami na po mga tent at ang dami na po mga estudyante. Boy Scout po yan, uh, Girl Scout, na lahat naman po. At uh, dahan-dahan lang po tayo dyan. Hindi naman po mataas ang ahon yan. Uh, lusong yan na banayad, kaya medyo nakakuha tayo ng video. Ayan, nakita nyo naman po, nakita ko yung mga sasakyan nila yan. Uh, pagkakaalam ko, mga sa magulang yan at uh, hinatid yung mga anak nila. At meron naman po sila mga service mga ka-J T, yung iba pa may mga service talaga. Tapos uh, yung campsite na yan, talaga naman pinagkakampingan to. Tapos ayan, ha, nakita nyo naman po, napakalaki po nung area na nasakop nila. Hindi ko po alam kung ilang araw sila dito. Uh, today is Thursday mga ka-J T, December. December twelve at uh, malamig yan sigurado po. Tapos maulan po uh, yung pagkakamping nila. Ayan, marami na po akong nakasalubong na isa dyan. Ayan, yung isa po nadulas dyan, tinawanan po sila dyan, nagtawanan po. Tapos ito, nakita nyo naman po, ang sabi lagi dyan, one line, one line. Pina-A ko sila dyan, di sila maka-A kasi ang dami nilang dala. Tapos ay naka one lane lang sila at uh, tumigil po ako, pinagbigyan ko po sila mga ka-J T. At uh, ayan si ma'am, shout out ma'am. Tapos uh, may mga kasama na po silang teacher. Ayan yung mga jeep na arkilado nila mga ka-J T. Napakarami pong participant dito mga Boy Scout na yan. Nakita nyo may mga nakakapote pa kasi na, naambon nga po rito. At ayan, nakita nyo naman po. Ay, natawa lang siya. Sabi ko isang A naman dyan. At ayun, uh, sumunod si ma'am. Tapos uh, madadaanan nyo po yan. Uh, yung office na yan mga ka-J T. At uh, may mga estudyante rin po dyan, mga Boy Scout. Ayan, uh, ayaw po mag-A niyan, natawa lang po sila. Dire-diretso lang po tayo dito mga ka-J T. Ang labas po nito doon sa may kabilang way ng guard. Tapos uh, marami pong bahayan at uh, kaya po ako nadaan dito. Uh, napakasarap po dito. Kaya lang po medyo maraming chicha ng aso. Marami pong pupo ng aso. Pero hindi naman po crowded. Ayan, nakita nyo naman po, napatakan ng uh, ulan ng camera natin kasi medyo naglalakas na po ang ulan dito. At pagkaikot ko po rito mga ka-J T, nagpahinga po ako dun sa may sign ng Boy Scout, yung makalampas po ng Jamboree Hall. At dun po ako nagpahinga, nagpakit-pakit po. At uh, pagbalik ko po, dun na rin po ako dumaan. Ito po yung ano, uh, bago ho kayo umexit dito mga ka-J T, uh, nadaanan ko na po ito. Tapos eh, narinig ko po may mga lagaslas ng tubig. Hindi ko po alam kung meron po sa grotto. Tapos yun, uh, pag-ikot ko sa grotto, wala po ng tubig, kaya dumiretso na po ako pauwi. Uh, bumalik lang din po ako sa may papuntang Picard, doon na po ako dumaan para hindi po ako abutin ng ulan, para mapabilis. Ayan, meron po diyang sapa na ang lagaslas ng tubig ay napakaganda mga ka-J T, napakasarap sa tenga. Dire-diretso lang po dito, ay ang exit po nito ay sa may guard mga ka-J T bago kayo pumasok sa U P L B campus. Iikot lang po tayo, kakanan lang po tayo, papanik naman po ulit sa may papuntang Jamboree Hall mga ka-J T. Paikot lang naman po ito, itong Jamboree Hall tsaka itong campsite. Uh, ayan lang po yung kalsada sa may campsite. Tapos to sa may papuntang Jamboree Hall, ang labas naman din po ay doon sa may welcome nung campsite mga ka-J T. At ito po, papanik na po tayo, umikot lang po tayo. Ayan yung guard. Tapos eh, dyan po ako galing sa may kanan na yan. Siyempre, papanik lang po ulit tayo papuntang Picard at doon po tayo dadaan mga ka-J T. At hindi na po ako pumunta ng U P Campus. Baka abutin po ako ng lakas ng ulan kasi dito po medyo naglalalakas na yung ulan. At uh, mga ka-J T, ahon-ahon lang po tayo dito. At kokonti pa ho yung sasakyan, eh, puro van lang po. Tapos uh, puro naghahatid po yan ng mga Boy Scout, uh, mga bata, mga ka-J T. At yun po mga ka-J T, at uh, ang labas po nito ay ang exit po nito ay sa may papuntang Jamboree Hall. Yung Jamboree Hall ay dati napakaganda, ngayon medyo ano na po, uh, medyo luma-luma na po, parang antik na po. So, hindi ko po alam kung bakit uh, ganun na po yung itsura niya, pero dati napakaganda po nitong Jamboree Hall mga ka-J T. Eto, slight ahon da, pa rin po ito. Uh, pagpapawisan pa rin po kayo dito. At uh, pagdating nyo po dun sa may papuntang basurahan, medyo paangat din po uli yun mga ka-J T. At uh, doon po uli ako dadaan, babalik lang po ako. Tapos dito, pagpanik nyo po rito, makikita nyo po yung sign na panata ng Boy Scout of the Philippines, yung tatlong daliri na inaangat mga ka-J T. At uh, campsite pa rin po ito, uh, kanan, campsite, sa kaliwa pagka sobrang dami. Campsite pa rin po yan doon sa may Jamboree Hall mga ka-J T. Papanik po ito ng Art Center. Papanik po doon sa dating pinag-walkingan ko at uh, doon po ako titigil sa may kulay orange na sign ng kamay mga ka-J T at magpapahinga at iinom ng tubig. Siyempre magpapakit po tayo dito. At uh, ayan, medyo may kahabaan po itong ahon na to pero ngayon slate na lang siya kasi nalagyan na po ng espalto. At magpapakit po tayo mga ka-J T sa kalam. Nakita nyo naman po yung pawis ko, talaga namang walang pag mapaglagyan kaya tuwan-tuwa po ako dyan. Kaya lang po medyo nalakas ang ulan. At uh, yun naman po, hindi po nagtuloy mga ka-J T at nakauwi po ako ng hindi po ako nabasa ng ulan pero nababasa po ako ng ano, ng pilansik ng gulong sa likod mga ka-J T. At sa lahat ng mga nanonood sa akin, shoutout sa inyo si Ate Remedios uh, Urbiztondo Cuevas, si Ate Mila, uh, tapos sa uh, A K A Ate Love, uh, na naglalaba kay Ate Janet, shoutout sa iyo Ate Love, uh, nanay ni Sedi at asawa ni Kuya Dodoy. Shoutout sa inyo kay Ate Josie, kay Kuya Larry, kay Jean Luzon, kay Veterans, ayan po yung Jamboree Hall. Si Veterans na sapatos lang daw ang katapat, balikan na sila, sabi sa akin. Uh, pag naregaluhan ng sapatos, eh yung nakikita kong angkas mo, parang hindi nakasalamin, Veterans. Uh, sana makalaro ka mamaya, Veterans Lawrence Cuevas. Dito po, dire-diretso lang po tayo dito mga ka-J T. At uh, sa mga hindi ko po nabate, pasensya na po, medyo nalilimutan po natin. At uh, pawis na pawis po tayo dito, kaya solve na solve na po yung exercise natin mga ka-J T. At ayan, pagkalampas ko po dito, uh, pahinga lang po ako dyan sa may sign na yan na hindi ko po alam ang tawag dyan. Basta ang katabi po niyan ay papanik ng Art Center mga ka-J T. Masarap po mag-ride dito, ah, talagang napaka-fresh air po. Tapos uh, yung mga dahon-dahon niya po ay kulay green na. Hindi ho kagaya dati na after ng Bagyong Kristine. Sobrang recover na po ng Mount Makiling na to mga ka-J T. At ayun, nakikita niyo po yung nasa may dulo-dulong yon. Diyan po ako tatambay. At diyan po ako magpapakiyot at iinom ng tubig. At ilang minuto lang po ako dyan. Tapos uh, rumekta na po ulit ako pa uwi. Gawa na po baka abutin ng ulan, ng ulan mga ka-J T. Uh, sa mga hindi po nakakarating dito, madali naman po, uh, basta nakabike kayo. Kahit nakamotor po kayo, wala naman pong problema. Kahit naka four wheels. Ayan, yan po yung tatambayan ko. Nakikita nyo orange red na yan mga ka-J T. Wala po ako nakasabay dyan. Tapos ikulang po tayo. Tapos ayan po ipapuntang Picard po yan nasa kanan. Tapos ito pong kaliwa ipapuntang Art Center po yan. Yung may arko na yan. Diyan po tayo tatambay mga ka-J T. At after ko po dyan na makababa dun sa may parang humps na yon. At ayan, makikita nyo po yung arko na yan. Ayun, papanik po yun. Yung may signage na yan, papuntang Art Center mga ka-J T. Tambay lang po tayo dyan. At uh, mekos-mekos lang po tayo. Nakita nyo naman po dyan, kuha lang po ako ng tubig. Kakapraso na po yung bilbil. Mga isang kilo na lang po yan. Mawawala rin po yan. Kailangan pa magpababa ng uh, timbang mga ka-J T. Ewan ko kung bakit po ako nagkakabilbil. Pero siyempre, ang lakas natin kumain. Ayan, pakit-pakit na po ako dyan. Upo lang po dyan. Tapos uh, mekos-mekos lang dyan. Uh, inom ng tubig. At uh, wala pong tumambay dyan mga ka-J T. Ang sarap po magpahinga dyan kasi napakasariwa po ng hangin. Tapos uh, medyo malamig. Tsaka December na po, sobra po lamig talaga rumide. Uh, ramdam nyo po sa braso nyo, sa katawan nyo na yung dampi ng hangin sa inyo ay sobrang lamig na po mga ka-J T.
At shoutout po sa mga teammates ko. Mamaya po magkikita-kita tayo. Alam niyo na po yung kung anong oras. At mga ka-J T, ito po, ah, pagkainom ko po dyan, pahinga lang po tayo dyan. Tapos mekos-mekos lang. Ah, tingin doon, piling pogi, ah, pa-cute. Kunyari, pamay-pamewang. Pero siyempre, nag-ano lang para maiba lang yung peso ng camera pag kinunan siya. Ah, mga ka-J T, after ko po makapagpahinga rito, bumalik na po tayo papabalik ng Picard. At doon na po ako dumaan. At ah, umikot lang po tayo, lumampas po tayo sa grotto. Uh, reverse naman po yung ginawa ko. Pero napakasarap naman po. Ayun, uh, kaya po ako umalis na dyan dahil medyo malakas na po yung ulan-ulan dyan. At tinitiis ko lang po. Mawag lang po tayo mabasa halos ng ulan. Gawa ng pawis na pawis po tayo mga ka-J T. Isang A naman dyan, J T Sakalam. At ayun nga po, nag-A po muna ako dyan. Tapos bago ako umuwi, nakita nyo naman po, basang-basa po ako ng pawis at hingal na hingal kasi mataas po talaga yung ahonin dyan at mahaba. Pero yeah, pag dyan po kayo rumide, talaga naman pong pagpapawisan na kayo mga ka-J T. At lagi po ako dito mga ka-J T, eh, syempre uh, napakasarap naman po kasi magbike pagka yung mga mountain, mountain. Uh, hindi ho kayo mahihirapang huminga, tapos uh, hindi pa ho maraming sasakyan. At ito po yung sinasabi ko na pauwi na po ako niyan, uh, after ko po magpahinga doon kasi medyo lumalakas na po ang ulan. Natatakot po ako mabasa ng ulan, baka po ako'y matunaw. Uh, ma ang daan ko po ay sa may papunta rin pong campsite, doon po sa pinaglikuan ko kanina. Pero ito, paikot lang po ito sa may grotto po ito mga ka-J T. At bababa po tayo doon sa may malalim na ahon. At ayan po yung sa may boundary ng Boy Scout of the Philippines, sa may arko. Kakanan lang po tayo dito. Ayan po yung paahon ng slide. At after po dito mga ka-J T, maraming maraming salamat po sa mga nanonood at sumusuporta sa akin. At sa mga nagtitiwala po sa akin at uh, naniniwala. Shoutout po sa inyo. This is J T Sakalam. Pwede sa bike, pwedeng driver, pwedeng magmotor. Depende po sa trip ko at sa magyayaya sa akin mga ka-J T. At ito po, uh, pababa na po tayo dito. Hanggang dito na lang po tayo mga ka-J T. Hanggang sa muli na video kong gagawin. Hindi ko po alam kung saan tayo pupunta dahil maulan po. Buti po nakasingit po ako pagbabike mga ka-J T. At medyo delikado na pong bumaba dito, madulas ang kalsada, tapos malalim po yung lusong dito mga ka-J T. Kaya hanggang dito na lang po tayo at inabot ko pa po dyan yung uh, van na L three na hinihila po ng kasamaan. Uh, see you on my next video mga ka-J T Sakalam. Babus! Ingat po tayo lahat.